Kuya, tiga dito ka po ba? Okay lang kuya, pawak mo na lang. Ito, kukunin ko lang yung binili ko dun. Ang bigat kasi. Babalikan ko na lang dito kuya.
Apo.
Thank you po.
Kuya, ba't mo kinukuha yung bag ko? Bag ko to eh.
Ay, hindi po. Sa lalaki po yan eh. Nag- inabot lang sa akin.
Bag ko to, kuya. Nung sa lalaki po, bag ko to.
Hindi, kakadaan lang po. Inabot, i- binigay lang sa akin.
Bag ko to, kuya. Meron nga tong blue na damit ko eh, tsaka charger ko eh. Oh, tignan mo, bag ko to, kuya.
Ay, hindi ko naman po alam. Binigay, inabot lang po sa akin.
Kuya, iniwan ko lang dun sa tindahan dun eh.
Wala po akong alam kasi inabot lang po sa akin.
Wala naman akong kasama dito.
Hindi, nandun po yung lalaki. May kukunin lang daw po eh.
Naku, kuya ah. Anong kukunin sa akin to, kuya?
Ay, wala po akong alam, madam. Inabot lang po sa akin yun. Nakat nakatambay.
Sino nag-abot sa'yo dito?
Lalaki po yun eh. Matangkad na nakapula.
Paano iaabot sa'yo to, kuya? Akin to. Nakita niyo po ba siya kanina dito, nakatambay? Parang wala namang nagsasabi na nakatambay ka dito, kuya eh. Baka galing ka dun sa tindahan dun.
Hindi.
Andun ko lang nilapag yun sa may upuan.
Andun po yung lalaki eh. Inabot lang sa akin. Dumaan daw. May kukunin.
Lalaki.
Opo.
Posible namang iaabot sa'yo to, kuya. Akin to eh.
Hindi ko po alam, ma'am. Inabot lang po sa akin.
Sigurado ko may nag-abot sa'yo nito.
Opo. Nakatambay.
Pero akin talaga to, kuya.
Wala po ako. Inabot lang po sa akin yun.
Kuya, <laughs> sorry po, kuya.
Ay, okay.
Ayun po, may ano po kami. Nagpe-film lang po kami, nang prank lang po kami.
Apo.
Ayan, dahil mabait si kuya, bigyan natin ng ano. Joke lang namin yun, kuya. Pinaprank lang namin para bigyan lang namin ng pang ano, ha.
Apo. Thank you po.
Pang kain lang po, ha. Ingat po, kuya. Ingat po.
Apo.